Nakakamiss dito mga kalingap, oh. Wow!
Hi guys! Welcome back to my channel. This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Ayan guys, update tayo kay Dara. Sa wakas na bisita na ni Kalingap Rab si Dara. At dito guys, namimiss na talaga ni Kalingap Rab ang lugar na Dara sa tagal-tagal ng hindi na nila nabablog si Dara. Ngayon, andyan na si Kalingap Rab at may dala pa, may pinapakilala kay Dara. Ito po.
Payat ka na, ah.
Ay, sakto lang.
<laughs> Kumusta, Dara? Anong balita?
Ayos man lang po, dati lang naman po.
Dati lang,
Kayo po, kamusta po?
Okay lang din naman kami. Namiss ka nga namin eh.
Ako din.
<laughs> And, anong grade mo na nga?
Taga, ngayon na lang. Mga grade 12 po.
Mga grade 12. Di man kayo kinakapos, Dara?
Ano po, minsan po, opo. Kasi, syempre po sa mga bills, tapos sa mga kuryente, gano'n. Ay, sa mga bills ta sa mga school po.
Mga bayarin sa school.
Sa mga,
So, kumusta si Bea?
Ayos man lang po.
Asan siya?
Tulog po.
Ah, tulog si Bea. Magigising na rin siguro yun mamaya, no? Kasi namiss din namin si Bea. <clears throat> Wala namang problema.
Wala man.
Hmm?
Wala po.
Wala. Tapos may bahay pala diyang ginagawa, no?
Kinanay po, hindi nga po matapos-tapos eh.
Nanay, si Lola?
Mm.
Oo, galing ah. Tutuwa ako mga kalingap kay Dara, no? Kasi bihira lang natin mag-vlog si Dara ngayon. Wala na kayong pasok?
Wala na po. Bakasyon na.
Bakasyon na.
Mm.
Wow, ayos ah. So, anong plano nyo, Dara? Ikaw, may mga plano ka ba?
Wala po.
Sa inyo ni Bea?
Wala po. Digdi man lang din.
Dito lang? Talagang mas gusto mo dito, ano?
Wala man pong ibang ano.
<clears throat> Hmm?
Wala man pong ibang gagalaan.
<laughs> Bakit?
<laughs> Pag naggala ka, mas lalong mainit. Digdi medyo presko-presko pa.
Presko nga kasi puro puno. No? <clears throat> Di mo ba nami-miss ang mga Kalingap Angels mo?
Namimiss man po.
Nami-miss mo naman.
Minsan lang yung mag-ano sa
Eh, may mga bagong mukha din, ano?
Kaya nga po.
Ano naman yung masasabi mo sa kanila, sa mga napapanood mo?
Ano, magpatuloy lang sila sa mga ano, sa pangarap nila. Mas lalo ngayon, syempre ano, mas nabibigyan sila ng mga opportunity ng Kalingap. At sana ano, huwag nilang huwag nilang sayangin ang opportunity ang binibigay ng Kalingap.
Sayangin. <clears throat>
Kasi sobrang laki nun, sobrang laking ano nun, opportunity sa amin, tas sa kanila.
Ikaw?
Sa akin. <laughs>
<laughs> Ikaw naman, ano yung mga ano mo?
Mga ano mo sa sarili mo, mga plans mo sa sarili mo in the future. Ano bang
Siyempre po unang-una magtatapos ako pag-aral at maghahanap ng magandang trabaho para sa future, para hindi maging mahirap. Kasi sa una maging mahirap, mahirap na ngayon ta's mahirap lalo sa future.
Mm. <laughs>
Kaya sisikapin kong maging malago yung ano ko.
Grabe. <clears throat> Yung sa future mo 'no. So, anong mga ginagawa mo dito sa bahay niyo? Sa kahit ano lang, linis?
Wala naman po. Opo, gano'n lang, dati-dati lang.
Ah, napaka ano talaga mga kalingap ni Dara 'no, napaka ano lang, simple lang. Dun ka hinangaan, Dara, ng mga tao sa pagiging simple mo. Bakit ba nananatili kang ganito na kahit ayan, may bahay ka na, may pera ka naman kahit papaano, bakit mas gusto mo pa rin yung dati mong buhay, yung hindi ka naganggala sa kung saan-saan?
Ano po, ano kasi po kuntento na po ako kung anong meron ako at di ko na naman po kailangan na gumala para sumaya gano'n, kasi nandito man na din po sa amin.
Hmm. Grabe. <clears throat> Ano ka talaga dito, mas gusto mo dito sa bundok.
Opo.
<laughs>
Pero masaya nga po ako kasi dito ko na ano si ano, yung bahay napatayo kasi kung dun sa ano, grabe.
Sarap. Oo. Grabe dun sa barangay site 'no?
Hmm.
Dami dun tao. <clears throat> First time mo ba dito, bro?
Hmm.
Ah.
Hindi pa. Ngayon lang rin ako naisama na nag-vlog tayo kay Dara sa probinsya.
Na-photoshoot mo rin ata siya 'no, si Dara 'no, dati?
Hindi pa.
Hindi po.
Hindi pa.
Hindi pa.
Sila ano pa. Hindi pala.
Oh, pakilala ka kay Dara.
Nice to meet you po.
Dito ka, bro, pakilala kay Dara.
Anong year mo na pala, Dara?
Mga grade 12 pa lang po.
Grade 12?
Tapos
Okay, so this coming school year, grade 12 ka.
Grade
Anong strand mo?
Strand, HUMSS.
HUMSS. Ako nga pala si ano, D ulit. Bagong camera ni Kuya Rab. Ay, <laughs> bago, okay.
Ay, nauutal, nauutal.
Bago, ulit. Ako nga pala ulit si ano, D, bagong cameraman ni Kuya Rab. Tapos, kasi ako unang beses nakita kita noon sa event, ngayon na-meet na kita. Tapos yung baso dun sa coffee shop may mukha mo. Minsan, naisusubo ko pag nakape ako. <laughs> Sorry ah. <laughs> Napansin ko, mas maganda ka pala sa personal.
Kamusta ka pala dito, Dara, sa ano, sa bahay niyo? Nakakatakot eh. Napansin ko lang, nung papunta kami, medyo malayo sa main road tapos puro puno. Tapos si Bea lang pala ang kasama mo magsulakay.
Ano, okey man lang kasi mapayapa naman. Kapag umaga naman 'di man nakakatakot, 'pag gabi lang talaga nakakatakot.
Ito bang lugar niyo, konti lang talaga ang bahay dito sa part niyo?
Mm, konti lang. Tas pero dun sa medyo ano, meron medyo madami man na din yung tao.
Pero mas prefer mo tumira sa ganito na
Oo. Oo, kasi ano, sobrang refreshing, sobrang sobrang mahangin.
sure. Parehas pala tayo. <laughs>
<laughs> Charot lang po.
Mas prefer ko kasi rin tumira sa ganito tapos even sobrang init ngayon, yung iba nga nag-aano na, eh, kaka-cancel na ng classes, sobrang init.
Kaya nga sa
Pero dito ang presko.
mas lalo na siguro sa Maynila, sobrang init.
Tapos napansin ko rin pala, medyo marami tayong similarities. Mas prefer yung gantong ano, titirahan tapos medyo introvert, soft-spoken ka. Wala lang, napansin ko lang. <laughs> Siguro naman nakikita mo sa mga vlog ni Kuya Rab.
Mm. <clears throat>
Minsan nandun ako, tahimik lang.
Mm.
Tapos, ayun nga pala, sorry. Ngayon ko lang napansin naka-shades pa rin ako. Hirap makipag-usap rin ng hindi ano eh, kaya maganda may eye contact, di ba? <laughs>
Ay kontak.
Okay ka lang, Dara? Parang pinagpapawisan ka na. Overwhelmed ka ba na ano, medyo maingay ako ngayon?
Mainit kasi, mainit. <chuckles> Okey lang 'yan.
<laughs>
Mainit kasi. Kaya
Okay. Ganyan ka pala, tahimik ka pala talaga makipag-usap. Kasi ako, napansin ko lang rin sa sarili ko, ngayon lang rin ako medyo naging madaldal eh, nung <laughs> pinakausap ka sa akin ni Kuya Rab. Kala ko nga medyo matatameme ako dito. <laughs>
Ano po, gusto niyo po magmeryenda? Kape or ano, tubig?
Ah, nainom pa lang naman kami ng buko.
Sige po, timplahan ko po kayo.
Sige, thank you.
Kape po kayo.
Uy!
Init.
Thank you. Ayan.
<clears throat> Yeah.
Sino ba po? Pakwan.
Uy, may pakwan pa.
Pakwan.
Muna, Dara. Kain ka rin. Yan. Dara, mag-snack ka rin muna.
At siya na. Ikaw na muna. Sa'yo muna.
Sige. Ako na, ako na.
Thanks. Sa'yo po, Kuya Rab. Pakwan po.
Totoo nga. Galing mo rin pala magtimpla ng kape.
Nescafe lang yun. Sure.
Hindi. Kasi pag ano eh, 3 in 1 lang, parang nawawala doon yung aroma. Pero dito, nandito pa rin. Tapos, hindi siya sobrang tamis. Parang nilagyan mo siya ng black coffee pa.
Ang galing mo ah. Paano mo nalaman?
Mahilig rin ako sa kape. <laughs> Mahalaga rin ngayon na itong watermelon kasi sobrang init para hydrated lagi tapos iwas heat stroke.
Fruit. Mm. Mm.
Kaya, inom ka lagi ng tubig ah. <laughs>
Thanks. Sige po. Kaya lang po. Inom lang po ng kape.
Ikaw, hindi ka nagkape.
Sige po, mainit kaya.
Ah, okay.
<chuckles>
Napansin ko pala, Dara, lately, hindi ko ikaw nakikita kasama yung mga angels. Bakit kaya? Meron ka bang personal reason or problem?
Wala man. Ano lang, kasi pag yung ibang mga event, parang mga gabi-gabi ganyan. Tapos syempre, hindi ako makakauwi kasi walang biyahe ng sige.
Sure ka? Sigurado wala?
Hmm. Opo.
Sa sunod, pwede na pala kitang ihatid para nakakasama ka sa kanila.
<chuckles> Ang bilis mo naman po. Kakakilala mo pa lang. Hatid sundo na agad. <chuckles>
Hindi. Ganito kasi yan. Siyempre, para nakakapag-jam ka rin kasama yung mga angels.
Mm.
Para at least kahit papaano sa mga event ng Kalingap, nandun ka rin kasi ang daming gustong makakita ulit sa'yo. Nababasa ko nga sa comment. Nagre-request sila na mag-vlog na daw kay Dara.
Mm.
Pero maliban dun sa reason mo na yun, wala ka na bang ibang reason? Yung totoo lang.
Ano, ang totoo kasi, nahihiya ako pag napunta ako ng, kunyari may mga event sila Kuya Rab, nag-invite si Kuya Rab. Napaalam naman ako kay Kuya Rab na minsan di ako nakakapunta kasi nahihiya ako kasi kapag nakikita ko, pag nakakasama ko sa mga video-video ganyan, tapos may nababasa ako sa comment na, tumaba ka, tumaba ka, ganyan, ganyan, ganyan. Kaya yun, parang di na lang ako minsan pumunta, ganun.
Just a piece of advice lang, yung mga nagbabody shame sa'yo, pwede mo yun i-ignore na lang, wag mo na lang isapuso yung mga sinasabi nila kasi kahit anong gawin natin, may masasabi ang tao eh.
Kaya sabi nga nila, you can control the weather but you can adjust the sail. Ganun lang. Wag mo na lang silang pansinin. Kasi kahit pumayat tayo, may masasabi pa rin sa atin.
Totoo.
<laughs> Di ba?
<chuckles>
Kumakain ka pa ba? Okay lang yan.
Mm.
Pero alam mo, natutuwa nga ako eh. Kasi hindi ka talaga yung parang sobrang apektado. Kasi nilalabanan mo. Kahit ganun, ang daming nasasabi nila sa'yo. Hindi ka rin naman ganun kataba eh. Sa totoo lang, hindi ka ganun kataba.
Mm. Salamat po.
Kumbaga, healthy ka. <laughs>
<chuckles> Thank you kasi ngayon lang ako nakarinig ng ganyan.
Madalas mo na siguro ngayon maririnig na mga advice or kailangan mo ng kausap, tapos wisdom and mag-cheer na rin sa'yo.
Parang ang dami mong alam.
<laughs> Ganun ba? Mahilig rin kasi ako magbasa. Halimbawa, may free time ako, naisisingit ko yung pagbabasa.
Mm.
Mm.
Kaya pala. Kayo po, ilang taon na?
Huwag mo naman na akong ipo. Magkalapit lang naman ang ano natin eh, age.
Sige, anong age?
20 plus.
<laughs> 20 plus.
<laughs> 20 plus. Hindi, ano, 22 pa lang talaga ako.
Mm. Paano ka pala napunta kala Kuya Rab?
It all started kasi nung nagawa kami ng film sa When He Met Her. Tapos, ayun, may mga projects na dumadating, events, kasi photographer ako and videographer sa mga events.
Mm.
Yan ang racket ko.
Mm.
Nagustuhan rin ni Kuya Rab yung mga shots ko, yung mga gawa ko, output. Nag-apply ako kay Kuya Rab as editor and videographer. Tapos ngayon, ang vacant pa lang is videographer, kaya doon ako na-assign. Then, tapos yun, kaya ako nag-apply rin kasi kailangan ko, gusto ko rin tapusin yung pag-aaral ko, yung studies ko.
Hmm.
Yung course ko kasi medyo mataas na bayaran ay kaya yun, mag-iipon muna ako.
Mm. Ganyan talaga sa mga college eh.
Mm.
Parang sobrang daming bayaran.
Yun kasing course na gusto kong kunin, ano yun? Bachelor of Arts in Film and VFX.
Hmm.
Kaya sobrang ano talaga, medyo mabigat.
Goods, ganda.
<laughs>
<chuckles> Pero ang galing mo, ganda. Kasi ang dami mong maganda yung mga plano mo sa buhay.
Thank you. Na-appreciate mo rin yung mga plan na yun. Kaso ngayon, ano, parang May nadagdag na rin sa plano ko. Joke lang. <laughs> Biro lang.
Ayan, nasingit ang dagdag sa iyang plano.
Biro lang kita patawanin.
Mga ambisyon may madagdag talaga.
Seryoso natin masyado kasi. <laughs> Okay ka rin naman palang kausap na pag halimbawang masinsinan. Kasi pansin ko pag maraming tao, nahihiya ka.
Mm, tama ka.
Alam ko rin kasi yan kasi parehas tayo. Mas gusto tahimik tapos may time lang na when ang kasama natin yung mga closest one, dun lang tayo nagiging maingay.
Mm.
Bibihira yun, di ba?
Mm.
Magkakasundo tayo dun. New friends. Napansin mo?
Ano?
Parehas tayo ng ano, initial sa pangalan natin.
Mm.
Letter D.
Anong, ano? Pangalan?
Wala lang. Parang wala lang ano, pagkakaiba.
Wala lang. Wala lang talaga.
Kasi D. D.
<laughs> Grabe po to si D.
Wala lang. Wala naman ibig sabihin yan. <laughs> Tapos na rin palang kape ko. Balik ko lang to. Okay lang.
Ah, ako na. Ako na lang. Ako na.
Ako na sana mabalik pa.
Sa tingin nyo guys, papasa kaya to kay Dara? Ayan guys, hanggang dito na lang tayo. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye bye guys! To God be the glory.